Hello guys! Good morning, good morning! Ngayon ko palang maipakita sa inyo ang aking bagong alaga. At yan guys, ay tatlo na lang na sisiw ko. Tignan nyo guys, may balahibo ang paa niyan, tira ng pusa. O diba guys, eto rin ang isa kong alaga dyan guys. Yan ay lima. Ngayon ay apat na lang. Yan guys, diba? Maging apat na lang talaga sila dyan guys. Kasi nadali na naman ng pusa din yan guys. Iilan na lang din sila dyan. Yung video na yan guys ay bago pa sila dyan. Pangbagong taon sana namin yan guys. Nag-aalaga ang lola nyo. Diba guys? Ayan, andyan ako na anong oras dyan guys. O, anong oras nandyan ako, binabantayan ko sila guys. Giniginaw sila, hindi sapat yung init ng ilaw sa kanila guys. Tignan nyo kasi maliit lang yung ilaw dyan. Kaya talaga nakadikit sila kasi hindi kaya ng ilaw yung ano ng init nila. Dahil dyan guys, merong nag ano dyan ng bagong ilaw guys. Tignan ninyo. Salamat sa nagpahiram ng bagong ilaw dyan guys. Yan, o diba guys? Dahil nasunog niya ang adapter sa sobrang init ng ilaw, ayan, ginawan tayo ng bagong ilaw nung nagpahiram ng ilaw. Ginawan niya ng saksakan yan guys. Dahil dyan guys, dinagdagan natin ulit ng tatlo ang alaga natin. Dinagdagan natin ang kinain ng pusa. O diba? Sabi ko na sa inyo guys, nung nangingitlog pa lang, sana wag makain ng pusa ng kapitbahay. O diba? Hindi pa man sinasabi ko na, nakainan talaga ako ng sisiw guys, diba? At nagpapasalamat din ang lola ninyo sa nagpahiram ng ilaw ng pangsisiw at ang gawa ng saksakan yan guys, kasi nga diba nasunog yung adapter ko guys para sa sisiw ko. Dahil nakabantay ako dyan guys, kasi nga bumili ako ng bago kong sisiw na tatlo ulit para sila ay magiging 10. Yung tatlo dyan guys ay anak yan ng aking manok talaga. Kaya yan ay dyan ko na lang din nilagay kasi maganda yung init niya. Hiniwalay ko na siya sa nanay niya guys. Yung tatlo na yun guys ay manang-mana sa tatay nila, may balahibo ang paa, o diba? Tinutuka-tuka niya pa yung cellphone ko dyan guys. Sabi niya, ano ba yan? Bakit nakikita namin yung sarili namin dyan? Sabi nung isang sisiw, diba? Ang gagaling ng mga sisiw ko na yan. Yan guys, ay 1 AM na yata yan guys. Madaling araw na lumabas ako. Tinitignan ko talaga sila dyan guys. Chine-check ko sila kung may nagkulang ba o wala. Baka makainan na naman sila ng pusa. O, di ba guys? O, sige na guys, bye-bye na. Bye-bye.